Oh!
Meron, okay.
Oh! Oh! Oh!
Okay.
Oh!
Yon.
Hmm.
Pison, pison, pison.
Ano, oh, mga cross.
Pison mga krus. Mga krus, yan o. Yun o, yun. Yun. Ay, ano yan mga krus?
Wow!
Kakaiba yan ah. Oh, buti mapa, mapaakan ka.
Taas. Bakos ni Hudas.
Yun o mga krus o.
So ito pa, ito pa.
Uh, yun pa.
Ito pa.
Yun pa. Uy! Laki. Ito yung ng ano, ng, nasa na, nangahab.
<laughs> Nga manghab, mo ni tig panghab. Hmm, mo niya.
Uy, gigi, gigi, meron pa. Uy.
Wala na, wala na, balik. Paon.
Balik. Diyan mo ipaon to isa. Diyan, tatlo, andiyan na kayo maghilab ta.
Dali.
Okay. Ano yun, ano yun, sir? Uy, kay, kay, kay.
Oh, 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 oh. Wow, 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 wow.
Okay. Hindi ko maintindihan kung ano yan. Parang <laughs>
Ano, ano ba to? Bato. Pa, ito pa.
eh, yan pa, yan pa daw mga gurus.
Kaya marami pa. Ilalim.
Yan o, pumuputi na. Namumuti.
Oh.
Uy, wow.
Oh, wow.
Oh, mapa, makagaters ka? <laughs>
<laughs>
Paak.
Ay ka. Hmm?
Paaka di si Mon ano ba?
Mayroon pa, mayroon pa.
Meron pa mga gurus. Yan o.
Pison, pison, pison.
Pison.
<laughs> Oh.
Yan o. Yan pa ay isdang diwit. Sa, dito sa amin ay diwit-diwit.
Hmm.
Oh.
Oh. Pa, pa, mayroon pa, mayroon pa.
Swordfish po ito. Sa English ay swordfish. Sa Taga Tagalog ay
Pison. <laughs>
barla. <laughs> Fish on. Yung mga fish on.
Uy.
Uy, meron pa.
Meron pa, tingnan.
<laughs> Wala na pala.
Mayroon.
<laughs>
<laughs> Eh, eh.
Galisod ang busing mga <laughs> kagros.
<laughs>
Galisod.
Lagi lutaw na po dare.
Nahirapan. Ha?
Lutaw po dito.
Ah, hayaan mo na.
Bayot mo.
Haya.
Hayaan mo yan.
<laughs> Ayan mga kuros.
<laughs> Yan, ano, ano mudagan dito?
Ah, hayaan mo na. Oh, yan. <laughs> Mga kagros, oh.
Naluoy.
Parang <laughs> gigutos, gigutos ko na mga kuros.
Bah, gujud dito eh. Gujud.
<laughs> Matagal.
Liplipan.
Sige. <laughs> Hello. Hello.
Sa kapaldi na.
Wala na.
<laughs> Meron pa? Wala na.
Meron pa ano, no? May kumikislap pa sa ilalim mga gurus.
Hila pa ta.
Maghilab pa kami mga gurus kaya kumikislap sa ilalim. Ito na naubos sa aming undak.
No.
<laughs> Dako, dako, dako. Dako ang itlog. <laughs> Lord, salamat po, Lord.
<laughs>
<laughs> Salamat sa biyaya, Lord. Gasya ba? Ingat pakan ng sumuda na. <laughs>
Napa?
Lagi. Marami pa mga gurus, oh.
Ano?
Marami pa. Lah, tuwa tayo ng bitay.
Ano?
Mga gurus, ano, nang, you know. Ala, ala.
Nangumbita dai. No.
Ang dami pa sa baba, mga gurus. Nang bitay. Bakit? <laughs> Ala. Bakit ganyan, mga gurus? <laughs> Mukhang masaya si Wina nito mamaya.
Bakit ganun? Marami.
<laughs>
Marami sila.
Hindi pa mga gurus, oh.
Mo na yung puto nung na.
<laughs>
Puto. Undang na to.
Grabe, oy. Ano, lumulutang na sa kabila?
No, no na.
Lumulutang na.
Wala na.
Wala.
Wala na.
Uy.
Paon ka muna.
Lagyan ko paon, paonan ko.
Lagi ka na.
Mm.
Dala kay ka.
So yun mga gurus, no? Parang masaya kami dito. <laughs> Tumbada po ito mga gurus. <laughs> At nagpapasalamat kami sa atong mahal na Panginoong Diyos, no? Ama. Ha ha ha.
Ah, eating sugar no, papa.
Lami kayo. Among <laughs>
<laughs> Okay, magsiwa ko eh.
Dito,
<laughs> Diyan mo na tayo paon. Agmo na, biraw na to.
O sige, maghiwa we.
Ha?
Maghiwa ka. Sige.